Blessed morning mga kapatid and Pastor Jan is back, at uh, this vlog is all about ipanalangin po natin yung mga nasalanta ng bagyo. Dahil alam po natin na sa five days po na umuulan, alam po na maraming mga pananim ang nasira. Marami na naman pong mga hayop ang namatay ang kanilang mga alaga. At higit sa lahat, ang nakakalungkot po ay maraming uh, namatayan ng pamilya po nila. Kaya samahan niyo akong ipanalangin po sila na nawa tulungan sila ni Lord na bumangon muli, uh, gumamit ng mga tao upang sa ganun ay uh, makabangon sila. At alam ko marami din pong uh, hindi makakain dahil walang makain po mga kapatid. So ipagpanalangin po natin sila. So samahan niyo ako sa prayer. Heavenly Father, we thank you, Lord, for this morning. O God, ang dalangin namin sa mga nasalanta ng bagyo, yung mga walang makain, Panginoon, bigyan mo sila ng makakain, Panginoon. Gumamit ka ng mga tao, Panginoon, upang makakain po sila, Panginoon. Yung mga may sakit, Panginoon, dahil sa bagyo na to, gamutin mo po sila, Panginoon, ng iyong makapangyarihang kamay. Abutin mo sila, huplusin mo, Panginoon, ang kanilang mga iniindang sakit at gumaling po sila, Panginoon. Ang mga nasira, Panginoon, na mga, na mga ari-arian po nila, ang mga tanim po nila ay nasira, Panginoon. Ang dalangin ko, gumamit ka din ng tao, Panginoon, upang sa ganun makabangon po sila sa mga sitwasyon nila ngayon. Lord, dalangin ko na yung mga namatayan ng hayop, Panginoon. Alam ko mahirap mamatayan ng mga hayop, Panginoon, especially yung mga, mga kalabaw po nila na ginagamit sa bukid, Panginoon. God, gumamit ka din ng mga tao upang sa ganun muli silang makabangon, Panginoon, sa kanilang mga uh, pinagdaraanan ngayon. Especially, Lord, kung merong namatayan, Panginoon, ang dalangin ko, Panginoon. I-comfort mo, Panginoon, ang kanilang mga buhay. I-comfort mo ang kanilang mga pamilya, Panginoon. Yakapin mo po sila. Higit sa lahat kung wala po silang finances sa kanilang uh, namatayan, Panginoon. Dalangin ko, gumamit ka din ng tao. I-bless mo sila, Panginoon, upang sa ganon ma, uh, masolusyonan ang problema po nila. Kung meron dito na i-stress, Panginoon, dahil sa sitwasyon niya ngayon. Kung meron mga, mga tao, Panginoon, na uh, stress na stress, hindi na po nakakatulog. Lord, dalangin ko kapag narinig niya yung prayer na to, Lord, bigyan mo sila muli ng tiwala sa iyo. Ibigay nila yung buhay nila sa iyo, Panginoon, dahil naniniwala ako, Panginoon, in you, Panginoon, sa iyo, Panginoon, makapangyarihang kamay. Kapag kami po'y nagtitiwala, Panginoon, bibigyan mo kami ng lakas, bibigyan mo kami ng katalinuhan, bibigyan mo kami ng kapayapaan, Panginoon. Kaya nga dalangin ko sa lahat na nakikinig sa prayer na to, ingatan mo, pagpalain mo, at muli silang makabangon, Panginoon. Kaya nga, Panginoon, ito lang po ang aming samot dalangin, Panginoon. Mahabag ka po, Panginoon, ng mga nasalanta ng bagyo. Yakapin mo, Panginoon, sila. Panginoon, huwag mo silang pabayaan. Sa mga hindi pa nakakakilala sa iyo, nawa, Panginoon, this is the chance, Lord God, na makilala ka kanila. Kaya gumamit ka ng mga tao, Panginoon, para makikilala sila sa iyo, Panginoon. Hanggang dito na lang po ang aming dasal, Panginoon. Ikaw na may kakayanan, Panginoon, na mag-abot sa mga nangangailangan. Panginoon, turuan mo sila magtiwala sa iyo. Turuan mo sila, Panginoon, na ibigay ang kanilang buhay sa iyo, Panginoon. Salamat po for this morning. Lord God, sa iyo ko pinapahawak ang lahat na nasalanta ng bagyo, Panginoon. At gisingin mo din yung mga may mayayaman, may kaya, Panginoon, na tumulong sila sa kanilang mga kababa, kababayan na walang makain, Panginoon. Eh Lord, bless mo ang mga tumutulong. Pagpalain mo pa ang mga nag-aabot ng tulong, especially mo walang makain, Panginoon. Pagpalain mo yung mga giver, Panginoon, at ingatan mo ang kanilang mga buhay. Wala kaming ibang uh, hinahangad, Panginoon, kundi protektahan mo din ang aming mga buhay. This is our prayer. We love you, Father. We love you, Jesus. We love you, Holy Spirit. And this we ask in Jesus' name. Amen. God bless and see you again for our next vlog. Pakishare niyo po para sa mga um, mga uh, na-stress kapag narinig nila yung prayer praying na makomfort sila ni Lord. God bless and see you next vlog.